Sa mga liblib na probinsya ng Pilipinas, hindi na bago ang mga kwento ng kababalaghan, misteryo at krimen. Pero may ilang kwento na hindi lamang basta chismis, dahil ang ebidensya, hindi salita, kundi bangkay. Ina ito yung kwento ng babae sa balon, isang kasong hindi kilala ng marami, ngunit hindi malilimutan ng mga nakasaksi. Noong taong twenty eleven, sa isang tahimik na sityo sa bayan ng Miagao, Iloilo, nagsimulang magreklamo ang mga residente. May amoy daw na kakaiba, malansa, masangsang, mula sa isang lumang balon sa dulo ng bukid. Ang balon ay matagal nang tinakpan ng kahoy. Walang lumalapit, akala ng lahat may hayop lang na nabulok. Hanggang isang araw, dumating ang mga tanod at bombero para siyasatin ito. Pagbukas ng balon, tumambad ang isang bangkay, nakapantalon, naka-t-shirt, may sako sa ulo, at nakatali ang mga kamay gamit ang plastik na lubid. Isang babae. Di pa lubusang naaagnas. Ayon sa autopsya, dalawang linggo pa lang itong patay. Walang gamit, I D o cellphone. Walang sino mang nag-report ng nawawalang babae mula sa barangay o kahit sa karatig bayan. Tahimik ang lahat, parang walang gustong magsalita. Mas nakakatindig balahibo, may tatlong sugat sa kanyang dibdib, pare-pareho ang distansya, malalim, at tila sinadyang ayusin. May nagsabing ritual ito. May ilan namang naniniwala na bahagi siya ng isang kulto. May isa pang teorya, isa siyang O F W na hindi na nakauwi, itinapon na lang parang wala. Walang nahuling suspect, walang follow-up mula sa media. Lumipas ang mga araw at unti-unting nawala sa usapan ang buong kaso. Hanggang na ngayon, hindi natin alam kung sino ang babae sa balon. Walang pangalan, walang hustisya. Ako si Joe and ang Shadows of the Archipelago. Kung gusto mo pa ng mga kwentong totoong madilim, misteryoso, at nakakakilabot, mag-subscribe ka sa channel na ito. At maingat sa mga aninong hindi natin napapansin.